Bulkang Kanlaon tuluyan ang sumabog. Grabe to, no?
My goodness!
Malakas ang pagsabog po kahapon. Umabot yung ano eh. Yung ashfall yata. Papuntang Quezon. Oh, alayo.
Really?
Apektado ngayon ang nasa 87,000 residente na agad inilikas po doon. May pangambang rumagasa ang lahar lalo't apektado ng thunderstorm ang Negros Island. Kunakunan talaga oh, ng video. Oh. Ah, may camera ang PHIVOLCS niyan. Director Teresito Bacolcol, PHIVOLCS. Maayong buntag, Director. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo. Director, maayong buntag.
Yes, maayong buntag po sa imo, sir.
Puting kusuga diyan itong pagbuto sa kuan, sir, no? Sa bulkan, ang lakas, no? Umabot daw, opo.
Yes, gahapon umabot ng 4 kilometers.
Ano ba ito, sir? Inaasahan ba natin talagang ito may pinakamalakas na pagsabog ng bulkang Kanlaon? Director?
In recent memory, yes, but meron na tayong pagsabog dati noong 1902 na magmatic eruption.
1902. Oo.
And yes, pero ito yung in the recent memory, ito yung medyo mataas-taas.
Oh, ganun.
Umabot po actually yung abo hanggang Antique.
Ay, ashfall.
Yes, hanggang Antique.
Di ba na Quezon din, Director? Umabot din ng Quezon Province yata?
Sa Quezon, mukhang malabo po yun kasi pa-west po yung ano natin, hangin.
Ano ba yung bakit wala mga pasok doon daw sa ano, sa may Quezon Province?
Baka dahil sa shear line o di kaya sa ulan.
Ah, di ba? Oh, akala ko eh yun ang balita kanina eh.
Pero <coughs>
Parang umabot daw yata doon. Anyway, saan ho umabot yung ashfall, Director?
Antique po, umabot ng Antique, that's more than 300 kilometers away.
Saan pa? Oh, Antique, no?
Confirm po natin yung sa Antique.
Ang lakas, no? Opo.
Guimaras, umabot po sa Guimaras din.
Sa Guimaras din. Oo. Okay. Masusundan pa ba ang pagsabog na yan?
Hoping na hindi na, but for alert level 3 kasi, ang nangangahulugan nito na may possibility na magkaroon ng hazardous eruption in the following weeks.
Oh.
So let's brace for it. But sana hindi mangyari. But we have to be prepared.
Opo, okay. Anong alerto ho tayo ngayon at gaano nakalawak ang permanent, tawag dito, danger zone at wala na ba nakatira po ngayon doon? Wala nang tao ngayon doon?
Yung nasa alert level 3 tayo ngayon.
Okay.
Yung permanent danger zone, maintain pa rin yan, that's 4 kilometers, but we extend the danger zone to 6 kilometers. So yung pinapa-evacuate natin, yung residents living within the 6 kilometer radius from the summit of the volcano.
Okay. Ito ba'y nagkaroon din ng mga pagyanig na naramdaman po doon?
Ngayon, for the past 24 hours, nakapagtala tayo ng 20 volcanic earthquakes. But prior to the eruption yesterday, ang naitala lamang natin na volcanic earthquake is 6 lamang.
Opo.
And then yung sulfur dioxide natin, mababa, nasa 1,699 tons per day lamang. So, ang inisip namin, nagkaroon ng plug, may hindi makaangat yung gas natin, kaya nagkaroon ng pressurization, tapos nung na-overcome niya yung pressure, kaya nagkaroon ng pagsabog.
Yung lahar, inaasahan din natin na Director, dito sa pagsabog na ito.
Yes, we would expect lahars kasi nga nung katulad nung June 3, 2 days after, maulan, nagkaroon ng lahar.
Nako, may ulan.
So we would expect the same thing dito, kasi mas malaki din yung volume na compare nung June 3, mas malaki yung volume na na-extrude kahapon.
Yung nga.
So we would expect lahars and yun din yung paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat po sa lahar.
Pag ako'y nanonood ng television, pag may sumasabog na bomba, bomba naman, <laughs> Bayan, bulkan. Eh, ito pong ano eh, nag-aapoy na putik ang lumalabas. Buti hindi magma ang binuga ng bulkan.
For now, well, isang beses lang tayo nagkaroon ng magmatic eruption for now sa Kanlaon Volcano noong 1902.
Opo.
Karamihan ng, unlike yung sa Mayon Volcano na <coughs> nagbubuga ng lahar, ng lava rather.
Lava.
Dito po, for now, wala tayong nakikita.
Oh. Wala. So, pinapayuhan nyo lahat. Payo na lang po sa ating mga kababayan po dyan, malapit sa Bulkang Kanlaon. Ngayon na umuulan pa rin yata ng abo.
Hindi na po umuulan ngayon, kahapon lamang nung nagkaroon ng 3 minute na pagsabog.
Okay. Wala na. Okay.
Yes. Pero paalala natin sa ating mga kababayan sa paligid ng Bulkang Kanlaon, pakiusap po na manatiling alerto at iwasan ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer danger zone. Makinig sa abiso ng mga local officials and sa aming opisina. Huwag baliwalain ang panganib na posibleng dulot ng pagputok.
Oo.
And lagi nating unahin ang ating kaligtasan at kalusugan.
Yung pagsusuot po ng face mask, importante ho ba? Doon, ngayon?
Yes, importante po yan kapag nagkaroon po ng abo or sulfur dioxide, kailangan pong protektahan yung sarili natin sa pamamagitan ng pagsuot ng face mask, N95 kung maaari.
Full. Oh. Okay. Daghang kay salam.
Kung hindi naman, sige, dahil salamat sir.
Okay, sige sir. Go ahead. Go ahead. Go ahead sir. Ano 'yan?
Kung hindi naman available yung N95, pwedeng surgical mask.
Face mask.
Kung hindi talaga pwede, yung tela na binasa, they cover their mouth and nose with a wet cloth.
Oh. Oh. Okay. Sige po. Daghang salamat, Director Dr. Teresito Bacolcol of PHIVOLCS.
Daghang salamat po.
Tabang na po ni ha, tulong mula sa pamahalaan. Assistant Secretary Irene Dumlao ng DSWD para doon sa mga nasalanta naman natin mga kababayan sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Asec Dumlao, magandang umaga. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Cong Erwin Tulfo. Ano pong tulong na naipamahagi na po natin sa mga evacuees nang sumabog ang Bulkang Kanlaon kahapon?
Magandang umaga, Sir Aljo, and magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa.
Morning.
Ang Department of Social Welfare and Development ay nakipag-ugnayan na po sa mga local government officials para sa pagpapaabot ng karagdagang tulong mula po sa ating ahensya. Nasa mahigit 1,000 family food packs were already released by the agency from our stockpiles. Meron po kasi tayong naka-preposition na mga mahigit 40,000 family food packs and mahigit 14,000 naman na non-food items dito po sa Negros Occidental, and close to 40,000 family food packs and almost 2,000 non-food items ang naka-preposition naman po sa Negros Oriental. So yan po ay ma-access agad ng mga partner LGUs natin in case they would need augmentation support from the DSWD. In addition to that, Sir Aljo, we would like to mention that Secretary Rex Gatchalian is currently in Negros para po i-supervise ano po yung pagbibigay ng tulong and i-check din po yung situation ng ating mga internally displaced persons na nanunuluyan sa mga evacuation centers, lalong-lalo na po dito sa Bago City, sa La Carlota at sa municipality ng La Castellana. And sa pagpunta ni Secretary Rex Gatchalian ay may dala rin po siya ng mga water filtration kits na magagamit ng ating mga kababayan na nasa mga evacuation centers para po sa kanilang mainom na tubig, Sir Aljo.
Okay, maraming salamat Asec Irene Dumlao ng DSWD. Good morning po.
Maraming salamat din po, Sir Aljo.